Isa sa mga pinakamagagandang indicator ng isang sinungaling na tao, jumping yan from one big name to another. Jumping from one big number to another. Tapos ang absurd ng kwento, lagi na lang sa lahat halos ng kwento niya, laging panalo siya, laging siya yung bida, hindi siya natatalo kahit kailan. Tapos lagi na lang yung mga tao, parang ang tunog, eh, inaapi siya ng mga tao palagi. Ang common format niyan, big names, big numbers, tapos absurd yung kwento, tapos pag inungkat mo yung detalye, tatalon na ngayon sa ibang topic yan. Kasi hindi niya kaya i-discuss ng buo yun. Ungkatin mo yung detalye, tingnan mo, mapapansin mo, hindi nila kaya mag-discuss ng buo nung kung ano man yung topic nila. Kadalasan kapag ka mga sinungaling na tao, headlines lang ang kinikwento niyan.
Nanalo ako ng ganito. Nakatransaksyon ako ng ganito. Malaki.
Tapos pag inungkat mo yung detalye, mga dalawa, tatlo lang yung kapirasong detalye lang na meron siya. Tapos pagdating sa pang-apat, pang-lima, hindi na nagtutugma yung kwento. Importante na ang isang tao, kahit papano, maintindihan mo na merong konting pitik ng credibility. Kahit papano, makikita mo naman yung resulta. Tapos ang pinaka-importanteng resulta, detalye. Kasi remember the saying, the devil is in the details.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.